Panday, Away mo si Kulit. Ayan e na, ayan e na. Lo, lo, lo. Nagagalit na si Pandoy. <laughs> ah, di maabot ni Pandoy. Dukutin mo dali. Nagkipaglaro ka ba o naaway mo? Ha? Ah. Hindi ka nakikipaglaro eh. Ya, kulit tiga makala lepas jan, nang yang lebih oh si kulit tu, talak lahat talaga ni lalabanan. Lagut ke kayak panda. makala tiga makan lepas jan, la la la. Allah, lepas tu bayang ulu mo galit na si Pandoy. Lihin mo, Panda. Panda, lihin na, oh. Alah, Ala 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 alah. Alah, ala, kutok ko. Masukoy talaga ito kulit. Hige. Lahat na lang talaga nilalabanan mo, Ah. Maldita ka talaga. Oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Wala kang inaano ha, ano, sinasanto ah. Bilog. Bo, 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 Ay! Oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo! Oh. Si bilog yan eh! So, ito lang. Mayroong mga ano, tigre, oh. La, la, la. Lalabanan ka na ni Bilog. Bangon, Bilog! Sige ka lang, higa. Higa. Nah. <laughs> Tatago lang. <ulam. laughs> <laughs> Tatago ka lang. Hindi <laughs> ka pa lalaban, ha? Boit ka talaga, boit. Boit talaga 'tong tilog ko. Nilaban, nilaban. Hindi na rin na tuloy kulit lo, lo, lo. You know, you know. Lo. Oo, oo, oo. Oh, oh. oh, oh. Hmm? mo manok na panabong. Ah.

ああす kurang hyper. Petisi Max